Ang tama ko.
Ibig ka nala ko doon, bag.
Lagyan natin ang bag.
Nakalibo ini Bermuda, no? Okay.
Oh.
Tin, nakakalimo nga ber na ba ini Bermuda nga ungod o lokal?
Local ko nga ini tartib.
Wow daw. Kung nakakalibo nga tuyaw.
Wala pick pick God.
Di, impindot ko na.
Hindi ako. Pinit mo na araw.
Oo.
Hindi sa Philippines talaga. Lagoon. Mapanas, Northern Samar. Kapakita naman dito. Oh. Ipos, pindot na araw.
Kay ginpindot ko na.
Otro ta pagpindot.
Interview ni Tiki.
Ha?
Interview niyo, di ba?
Oo.
Ito, inagi pa kay.
Bahala siya. Malakas. Lagoon. Mapanas, Northern Samar. Ah, mga sakalam, dadaan po tayo ng uh, Lagoon Bridge. Ito po ginawa to ng mga Hapon. Itong lagoon. Ganda, oh. Yan. Nandito tayo ngayon sa Mapanas, Northern Samar. Lagoon ito. Itong kasama ko. Ah, bali, apat kami. Nandun na una na yung dalawa. Uh, Efren Reyes Junior Ah, tingnan nyo, ang ganda, oh. Akyat tayo mamaya sa bukid. Yun. Akyat tayo. Okay lang pag mahulog ang cellphone ko, waterproof naman. Mga pera ka meter din eh. Ilang metros? Mga one thousand, one, one kilometer o half kilometer. Hmm, sobra man eh. Oh, ito mga tao, nagsarap ka na. Daming tao. Bali, nagbayad kami ng one sixty, apat kami.
Sabi mo, mga Will. Mamimingwit lang kami. Galing kami ng Borongan, mga sakalam. Galing po kami ng Borongan. Bale, dumaan kami dito. Ito po yung tourist spot ng Mapanas, Northern Samar. Ito po ay lagoon. Ang tawagin dito. Malayo-layo. Ito yung partner ko. Matindi ito sa takbuhan. Tumatakbo to sa mga chicks. <laughs> Ah, medyo malapit na tayo. Uh, marami po namimingwit dito. Nagbayad kami ng one hundred sixty, kailangan mapili kami. Hindi, lugi kami. Siguro mga kwanta no, mga sa ko naman. Ilang meters to? Point eight lang yata. Ito naman, pabalik tayo ha. Mga sakalam. Kita nyo doon, oh. Ang haba ng tulay na ito. Mga bato. Ako sanang bibili nito noon, kaso lang naunahan ako ng hapon. Buka niya, buhay buhay. Pero pag pareho mo na gastos nila, no? Oo. Gastos.
Ini.
Oo. Ini. Tambay kita dito na yan, ha? Dali na, tapos tigil tayo. Maraming isda na dito, mga sakalam. Ang malaki sa ganda dito. May trip sana kung kuwan. Malalakas yung ano, ano na, no? Siguro ang gastos ito, mga ito, no? Hindi ang ganaon ko din, eh. Limat ka, matapos man ito.
Oh, ba't na lang ito?
<laughs> Wala itong takaw.
Buwa mga man ini.
Maraming mga turista dito. One hour. Ano ito, barko?
Bato.
Ha?
Bato.
Bato? Ito busag?
Oo.
Ah. Nakadaan si Bongbong, oh. Ano yan? Puyo. <laughs>
Akit tayo.
Saan siya nakatabok? Ang ganda, oh. Yan po, ang mataas na sabi ng iba, tayo daw ito ng monte.
Ha? Dito sa laan.
Di sa ragi. Naghulos na sila. Ganda. Yan po mga sakalam. Ah, dito sa ragi. Ang katabok doon.
May parunga kada tay.
Oh, mahulos na si Bongbong.
Hindi na sila.